Malungkot nga si Batang Anino dahil wala siyang kadate ngayon. Umaga pa nga lang ay parang tamad na tamad na si Batang Anino bumangon. Diyos ko, Valentine's sa Valentine. Hulaan ko, wala siguro tong kadate ngayon. Kaya naman tignan nyo, parang mas gugustuhin niya pa nga matulog na lang. Paanong hindi mawawala ng kadate? Eh tignan nyo naman, napakarami niya talaga binaste. Isa na nga tong si Sky. Nadaanan nga lang namin siya. Pero tignan nyo naman, kakakita pa lang kay Batang Anino parang in love na in love na. Si Batang Anino ma-in love kaya sa kanya? Ayan nga, at walang ano-ano, bigla na lang siya sinampahan. Kaya naman itong Batang Anino talaga naman nataranta. First time pa nga lang daw nila magkakilala, Diyos ko da. Sinampahan na daw siya kagad, kaya naman binasted niya. Lumabas talaga ang tinatago-tagong ugali ni Batang Anino. Eto naman pangalawa si Bamba. Ito ang trip ni Batang Anino. Pero bigla na nga lang ito ang nangyari.
Nangaaway yan. Oh, tahimik niya lang oh.
Diyos ko, pinag-aaway niya si Batang Anino. Kaya naman walang ligawan na nangyari. Eto naman may nakilala nga siya sa may popa. Diyos ko, panay ang habol sa kanya. Pero si Batang Anino grabe talaga, napakasungi. Tinatakbuhan niya nga itong manliligaw niya. Halos mapagod na nga siya kakatakbo, ayaw niya pa rin talaga lapitan. At eto na nga talaga ang pinakaakala namin mapapangasawa niya. Grabe, sobrang pogi talaga at kahawig na kahawig niya. As in boy version lang talaga ni Batang Anino. Pero malaman-laman nga lang namin dito sa mami niya, kakatanggal nga lang daw ng egg niya. Kaya naman kahit ipilit natin, Diyos ko, hindi talaga pwede. Sayang nga itong baby boy na to. Mas maliit pa naman siya ng konti dito kay Batang Anino. Pangarap nga sana namin ay magka-baby si Batang Anino na kulay black lang. Kaya naman nanghihinayang talaga kami. Eto ang itsura niya sa malapitan. Tignan niyo naman, talagang Batang Anino na Batang Anino. Ito namang isa si Tonton. Diyos ko, talaga naman may pa-flowers pa. Apakapoging bata. Kung malapit lang siya, siguro may kadate si Batang Anino ngayon. Ito naman sana si Hazi Boy. Aba, ay talaga naman may pa-shades din. Ang dami nga nagko-comment sa inyo na bagay daw sila ni Batang Anino. Naku, antayin nyo lang ang pagkikita nila. At eto, napakarami din sa inyo nagko-comment. Si Bilog daw ay bagay na bagay kay Batang Anino. Grabe, oo, tingnan nyo naman ang itsura niya, napaka-pogi. Sino ba namang aayaw sa ganyang kapoging bata? Kaya lang napakalayo din nila. Baka abutin na nga kami ng March kapag pinag-date natin itong dalawa. At ayan, bakit nga daw lalayo pa? Eh, nandito naman si Batang Puti. Ay naku, andito talaga siya, nababardago. Tsaka hindi talaga jowa ang tingin ni Batang Anino dyan. Magkapatid lang talaga sila. Ayan, tingnan niyo naman nag-aasara. Yung isa nilalayo nga itong Ikola. Yung isa naman mapang-asar, talaga naman kinukuha niya din. Ang ending, wala nga kadate si Batang Anino. Nakihiram nga lang siya ng flowers kay Mami. Lalo pang sumama ang loob niya nung nag-date nga kami ni Daddy at naiwan siya. Abay talaga naman doble-doble nga ang sama ng loob. At ayun, happy Valentine's nga po pala sa inyo lahat. Kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment nyo naman yung mga pictures ng fur babies nyo na lagi nakasubaybay sa amin. Yan lang, maraming salamat po sa panonood. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung K N D Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, K N D Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K N D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.